Gyud pod og mensahe oy ang mga supporters dito sa Hong Kong gikan kang Vice President Sara Duterte nga kaingon gyud intawon siya sa iyang tipik sa pamahayag, nakakaon jud daw siyag tagam niadtong twenty twenty-two elections. Abi man gud daw niya unity ug continuity. Sige daw, bi ato paminawan, mga kasama ha. Ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte dito sa Hong Kong, mga higala.
Akala ko kasi gusto niya ng mas magandang bayan, mas maayos na Pilipinas kung ano yung pinagdaanan natin noon. Kasi ang plataporma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nabudo lagi.
Straight to the point.
Mao ron. Mao to, mga higala. Ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte dito sa Hong Kong sa katong ah, pasalamat no ni F P R R D sa supporters nila dito sa Hong Kong, mga higala. Ganin ako'y nabasa din nga komento. Anak pa si Ma'am Henny Horban. Good morning diha kas. Tama gyud. Kay dili pa tungod ni Inday Sara, di ko mobotar sa presebe- presidente. Sangko sa langit akong pagmahay. Si Junjun na Dayarog. Maayo kay nakarealize na ka, ma'am. Di gyud ba unta ko moboto niya sa una, pero tungod di mo giboto na lang gyud nako. May pag ikaw na lang na president sa una. Muna karon, mga kasama, daghan na nagmahay-mahay.
Straight to the point.